Lumang sasakyan yan kaya mausok. Yun ba'y may katotohanan o wala? Ah, dito gusto kong i-prove na hindi basta lumang sasakyan ay mausok. Anong nangyari? Pina-overhaul mo na yung makina, tapos pina-calibrate mo yung injection pump mo, pero mausok pa rin. Anong kasunod na dapat mong gawin? Dapat magpalit ka ng nozzle injectors. Kasi ang paniwala ko, basta lumang makina at saka diesel, mausok. Kaya nung napansin ko na mausok ang sasakyan na ito, pagkatapos na na-overhaul, pina-calibrate ko yung injection pump, ay wala, wala na akong maisip na ibang gagawin dahil naniniwala ako na luma ito, kaya mausok. Pero nagkataon na nakatagpo ako ng kasukat ng injector nozzle sa online. At uh, nakapag-order ako, dumating yung aking in-order. Yun na, na-prove ko na hindi pala yung paniniwala ko na basta lumang sasakyan ay mausok, lalong-lalo na pag diesel. So, tingnan natin kung anong nangyari doon sa ginawa ko.
Apat. Tatlo. Dalawa. Una.
Meron na yata ito. Anong pinambara mo doon sa
Eh di ano, uh, steel epoxy.
ano? Eh, abo. Steel epoxy.
Hindi.
Ah,
Tanggalin lahat yung apat saka na lang para ano.
yes.
Eh talagang ano, hindi pwedeng ano eh.
Ito hindi na makakita. Tangke. Ang ganda na na service natin ah. Wala akong sila eh. Pati tangke talaga R C C oh. Pati tangke may art. Ay, ano ng box eh.
Swagon. Box ba yan?
Hindi, dating box ang kanyang gamit.
Mazda.
Dating box ang gamit mo.
Hmm.
Ayaw na ng box. Painting.
Ha?
Sayang ang pintura mo.
Maliit lang naman eh. Ay, okay na. Likod naman yan.
Pati tangke mo may art eh. Hmm, mainit. Ah, nadali ka.
Ano ko?
Ay, sorry. Ano, kumusta ka? Saan ka na naron?
Okay lang. Ha?
Saan ka na naron?
Ay, wala na kami doon sa ano, sa tapat niyo. Bakit eh?
Inilahat na yan ah.
Hindi, hindi ito yung una ko.
Ah.
Naikabit na, na meron pa rin. Hindi na ano.
Di very, very good.
Oo, hindi.
<laughs>
Kalas ulit ito, pero
Hindi, baka hindi tinubigan o hindi gumagana yung hindi nakakita pag wala pressure.
hindi na nakikita pag walang presyo.
Lagi naman tayo ready.
Pag pumupunta ako dito, mas gusto mo magtanim.
Wala na, hindi na ako nagsisibuyas.
Ha? Hindi ka na nagsisimula, ulit.
Maingat di ako nagsibuyas. Shoot lahat eh.
Boy, dadalhin ko na dito yung ano ko.
Shoot lahat sa balde yung mga nagsibuyas eh. Hindi sila marunong humalata kung kailan magmumura at kung kailan magmamahal eh.
Dadalhin ko na dito yung ano ko. Dadalhin ko na dito yung box ko. Pang-overhaul ko na sa inyo.
Buh! Papabadilip na.
Napatunayan natin na kahit lumang engine ang uh, meron sa atin ay pwedeng maayos, pwedeng maging uh, eco-friendly kung ito ay condition. Kaya mga kapatid, kung diesel ang iyong sasakyan at mausok, huwag ninyong sabihin na wala ng remedyo. Ang dapat gawin ay pa-overhaul ang engine, pa-calibrate ang uh, injection pump, at palitan ang injector nozzles. Yun lang ang dapat gawin. Uh, kahit uh, gasoline engines, pag mausok, eh siyempre may problema na yon. Kailangan hanapin yung kung saan nanggagaling yung usok. So, yan mga kapatid. Maraming salamat.